Uy, ano yan? Kilala mo si Ipe? Di ba siya yung ano?
Ah! Kilala ko yun!
Ay, di ba siya rin yung ano?
Action star!
Oh, di ba siya rin yung ano?
Alam ko siya rin yung nagsabi na sa lahat daw ng bumabatikos, mamatay <laughs> kayo.
Ay! Ah, ay oo nga, di ba?
Nakakaloka. Naalala niyo ba yun mga kabatang helmet? So na yata yun ni Tatay Diggs nila. At ipinagtanggol doon ni Philip Salvador na nag-file ngayon ng kanyang C O C or ang kanyang kandidatura bilang senador.
Oo.
Nakakalo... Under yan sa slate ni Tatay Diggs nyo!
Nya.
Diba? O eto, baka nakakalimot kayo.
Idol namin ni Kuya Bayani.
Well, ah, uh, simple lang. Ginagawa naman ng Pangulo natin ang lahat para sa ikabubuti ng bansa, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino.
Mm.
Pero binabatikos pa rin siya.
Oo.
Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayong lahat. Mamatay kayong lahat.
Diba? May katawa pa sila dyan ni Bayani tsaka ni Robin.
Oh, di ba? Tumatawa sila.
Nakakaloka mga kabatang helmet. Scary! Papayag ba kayo na ang senador nyo may lumalabas na ganyan sa kanyang bibig na mamatay kayong lahat?
Mm. Galit na galit.
Gustong manakit. Pero grabe talaga mga batang helmet, kidding aside. Parang mm, off sa akin yan! Sabi ko nga sa inyo mga kabatang helmet, aaraw-arawin namin kayo ni videographer para ilalabas po namin ang mga kandidato, mga nag-file na ng C O C, ang mga tatakbo para sa twenty twenty-five, para lahat tayo maging aware kung sino ba itong mga tao na gustong pasweldohin natin, di ba?
Hmm. Oh.
Tayo magpapasweldo dyan mga kabata helmet, kaya dapat maging mapanuri tayo at dapat isa-isahin natin yan.
Mm. Oo naman.
Pero kung ako tatanungin nyo mga kabata helmet, pero bago yan, panoorin nyo muna to.
May eleksyon o wala, nakakarating ako kung saan-saan para makapagbigay din ng tulong, makipagserbisyo. Sila nagsasabi sa akin, tumakbo ka, tumakbo ka, tulungan mo kami. Kaya ako nandito ngayon. At isa pa, gusto ko rin talagang makatulong sa peace and order natin. Gusto kong manumbalik yung paniniwala at tiwala ng mga tao, ng mga magulang na pwedeng makauwi ang mga anak nila sa kanilang mga bahay.
Ayun naman pala, gusto palang ano, tumulong. At sabi nga ni Philip Salvador, ang mga nagsasabi daw eh, yung mga tao sa paligid nila, tumakbo ka na, tumakbo ka na.
Ay!
Dahil nga, nakakatulong nga daw siya.
Yes, bilisan niya.
Eh, pwede naman po kayong tumulong kahit wala po kayo sa pwesto, kahit wala po kayo sa posisyon, di ba?
Oo.
Kung gusto mo talaga yan, at yun talaga ang hangarin mo, di ba, videographer?
Ay, iboboto ko siya.
Ah, bakit?
Ay, Sabi niya eh.
Ha? Sabi niya?
Oo, maganda siya magsalita eh. Makabagbag damdamin.
Bijog,
Na naaaliw ako. Nakakatuwa.
nakakatuwa ba yung masabihan na mamatay kayong lahat?
Yes! Ah,
Kayo na bahala dyan mga kabatang helmet. Kung gusto nyo pong iboto si Mister Philip Salvador, wala pong pipigil sa inyo. Pero tandaan nyo, isa yan sa mga papasweldohin nyo, gaya ng pagpapasweldo natin kay Mister Robin Padilla na binoto nyo. Pero teka lang, ano nga pong magagawa ni Mister Philip Salvador kapag siya po ay naluklok ng bilang senador?
ano nga ba? May ga- may sinabi ba siyang gagawin niya?
Sabi lang niya, eh, tutulong daw siya. At gusto daw niya maibalik ang, ang dati na parang ganito.
Yes! Anong dati?
Pero teka lang mga kabatang helmet, pinapaalala ko lang sa inyo, mamatay daw kayong lahat eh.
Hmm. Huh? Ay, yung hindi kakampi sa kanya. Ay, kakampihan ko siya.
Yung mga, ay, kasi natatakot ka, <laughs> Tegi.
Yes! <laughs>
Eh, ang lahat daw ng bumabatikos, mamatay kayong lahat, sabi niya.
Ay, iboboto ko siya.
Bakit? Natatakot ka.
Oh, ayoko mategi bank. <laughs>
Nakakaloka! Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung ako tatanong nyo, eh, isa kagad sa akin yan. Hindi ako magpapasweldo ng isang tao or isang politiko na susumbatan ako at sasabihin, mamatay na kayong lahat!
Mm.
Di ba?
Galit na galit. Ay, ulitin mo kaya yon with matching eyes.
Sa lahat ng mga bumabatikos, <laughs> ang hirap po pala, no?
<laughs> Malaglag yan. <laughs>
Ano ba? Ang hirap. Ang hirap pala ng pinagdadaanan ng mga ano. <laughs> Mga kapitbahay namin. Anyway, sa lahat ng mga bumabatikos, mamatay kayong lahat!
Kapitbahay niyo. Poga.
Mm-mm. Ano ba to? Pelikula ba to? Ha?
Oo.
May serye ba?
Ay, ba- baka hindi pa siya nakawala dun sa ano, character.
Pero, ayan nga, sa karakter niya.
<chuckles>
Pero ito nga mga bata helmet, eh, isa sa akin yan! At may love shoutout kay Sir Boogie dahil <laughs> galit na galit, inis na inis din yan about dyan nga sa pagpa-file ni Mister Philip Salvador.
<laughs> Galit na galit.
Kaya ginawa ko na tong vlog na to. Inuna ko na si Mister Philip Salvador sa lahat ng mga gustong kumandidato, lahat ng mga gustong umupo sa twenty twenty-five.
Sir Boogie, galit na galit, pero hindi mananakit.
Yes! Pero grabe, videographer, no? Marami pa tayong ilalabas na...
Ah. Nagalit?
Ah!
<laughs>
<laughs> Hindi, marami pa tayong ilalabas na mga kandidato, na mga personalidad, na mga nagpasa na ng kanilang C O C, videographer, na ano ba talaga ang mithiin?
Mhm.
Para sa bayan o para sa bulsa? So, ay mga bata, helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Teka lang! Yung comment of the day! Ay, galing po kay Totoy Bibo, forty-four twenty-one. Sabi niya, magpakita ka na lang, Roque. Dami pang sinasabi. Sabi ni <laughs> Totoy Bibo! Malay niyo si Mister Harry Roque, bigla rin tumakbo, no?
Saan papunta?
Hindi ko rin alam eh. Baka sa ano? <laughs> Sa South, charot. Pero ayan nga mga batang helmet! Comment na kayo ba kayo na mapili natin para sa comment of the day. Hmm. Pero grabe yun ah.
Isa pang uling mata. Mata-mata, ano.
Mamatay! <laughs> Kakaloka! Wala pang ano, Halloween, nananakot na! Teka lang, napaisip lang ako mga batang helmet.
<sighs> Ano? Mangit.
Talaga bang kailangan yan ang panakot? Kailangan yan talaga ang namumutawi sa bibig, ang mamatay kayong lahat?
Eh kasi yan ang gusto nila madinig.
Ano ibig sabihin yan mga batang helmet?
Wow.
Sanay na sanay na sila dahil yan ang kalakaran.
Hindi, yan kasi ang gusto ng mga botante.
Mamatay na silang lahat.
Oo.
<laughs>